Ito po yung papasok sa <clears throat> kwarto namin. Ito po yung kwarto namin na isa. Oh, yan yung mga makukulit ko. Nak, oh. Ito yung kwarto ni Nadi.
Dati sabi.
Nadi, buksan mo nga anak. Ito yung kwarto ni Nadi, saka si Horia.
Ay, hindi ko ito kwarto. <laughs>
Yan. Maliit lang. Oh, yan si Ania, oh. Kulit-kulit, oh. Yan ang kwarto nila. Yan lang yan.
Tayong dalawa na lang dito natin.
Yan, si Nadi.
Ha? Tayong dalawa.
Kwarto niya dito.
Sige.
Ayan.
Abe, kami na lang dalawa dito ni ano, ate.
Opo, dyan na lang kayo, nak.
Ni ate, ha? Doon na lang kayo sa kabila.
Opo. Opo, doon na lang kami uwi.
Nagbibideo din ako.
Yan yung kwarto namin dito. Kwarto niya Nadi tsaka si Uriah.
Magiging kwarto pa lang namin.
Eh, papasok naman si Ania dito eh. Ito si Ania, walang ano eh.
Abe, ang lakas na itong aircon, no?
Walang destination eh, kahit saan na lang eh. Tapos,
Sa kabilang kwarto naman.
kabilang kwarto naman.
Ito guys, yung kabilang kwarto.
Ito. Yan. Eh, si Bossing tulog.
Joke lang.
Yan si Ania.
Last and final call, last and final call to all porters and visitors who are still on board.
Yan si Anan, tulog. Masakit ang ngipin.
Please go ashore now. The vessel will leave in a few minutes.
Sakit ang ngipin ng pango ko.
Once again, the vessel will leave in a few minutes.
Yung bossing ko, yan.
Thank you.
Sama ang pakiramdam ng boss ko. Yan ang kwarto dito. Ganito lang ang mga kwarto dito.
Huling paliwanag sa lahat ng porters at bisita na narito pa sa loob ng barko, kung mangyari lamang ay bumaba na. Ang barko ay paalis na. Muli, ang barko ay paalis na.
Oh, paalis na daw ang barko. Ito ang bintana dito sa kwarto namin. Yan. Paalis na daw yung barko. Pinapalis na yung mga ano, mga visitor.
Wala kayo dyan. Kahit ako sa hindi ko.
Ayan, oh, may crane pa dyan, oh. Ayan. Okay. <clears throat> Okay.
Ito guys, oh, bigyan ka.
Yan ang bintana. Yan. Yan, si Anan tsaka si Ania. Ano yan, nagpalis na daw yung barko na. Sarado mo na yan. Palis na daw yung barko. <clears throat> Pinapalis na yung mga tao.
Yay! Titigil na kami.
Yan. Yan si Nadi. Yan, yung mga makukulit kong mga bulilit.
Ito muna yung cellphone ko.
Saan yung cellphone mo, nak?
Nandito sa akin.
Yan.
Nak, huwag mo sirain yung basura. Lagyan ng basura. Magkalat yung mga tao dyan. Nak, huwag ka dyan, huwag dyan.
Wow.
Ade, alin na kayo, nak. Alin na kayo, nak. Eh, masira niya ano yan yung ano. Alin na kayo, alin na. Alin na kayo.
La, makagaba ba yan ang kuan?
Yun, yung papunta doon sa ano, toilet.
Excited ka mo tanaw ba? Kasi nag-cutex pang kamot.
Tagbaw kami pangita.
Yung mga visitors, pinapalis na sila.
Sabihin mo ikaw ito. Sabihin mo ikaw ito. Sabihin mo.
Ayan, ayan. Ayan. Tao po. Ay mo tao po. Oh.
Ano akala mo si Abe? Ha?
Tao po. Ano siya, ano. Yan ang kwarto niya, ayan, Anadi tsaka si Ure. Yan, tsaka si Ania. Doon lang kami tatlo naman sa kabila. Doon sa kabila, apat ang ano niya. Higaan niya. Dito dalawa lang. Nia, saan ka na, nak?
Kasi dalawa lang kami dito.
Ah, nandiyan ka lang?
<laughs>
Nandiyan ka lang, nak? Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Nandiyan ka na nagtago? Hindi, saan ka nagtago ka? Ganda-ganda ng bunso ko na yan. Inom-inom lang. Na, sige na, tama na. Kaya punta na kami doon, matutulungan kami. Kaya paalis na yung barko.